Magandang umaga sa inyo dyan. This is Doctor Jun Reyes, your physical therapist. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa osteoarthritis or also known as degenerative arthritis. Ito ang pinaka-common sa buong mundo, yung osteoarthritis. Uh, isa, isa rin ito sa pinaka-dahilan kung bakit madaming nadidisabled. Dito pa lang sa clinic ko, I'm seeing uh, forty percent of my patients, uh, meron silang form of osteoarthritis. Ay yung masasakit ang kamay, masasakit ang balikat, masasakit ang kanilang tuhod, ang kanilang hips, ang kanilang mga paa. So yan, yung mga stiffness, pagkagising sa umaga, lalong-lalo na, matitigas, stiff ang ating mga joints at hirap maigalaw. Uh, pagka lumala na, masakit kahit hindi mo na ginagalaw at masakit pagka, uh, pagkagising sa umaga kung talagang inflamed na ang connective tissues. Ang osteoarthritis, ibig sabihin ng osteoarthritis, it's a wear and tear. Yung worn out na yung cartilage, as we get older, forty years old and older, nagkakaroon tayo ng bone on bone. So lalo na kung mabigat tayo, isa sa mga factors yung, mga, yung obesity, lalo na dito sa Amerika. So obesity, old age, tapos nagkakaroon tayo ng bone on bone, ayan, dyan na nagki-create ng inflammation sa ating connective tissue. So another one, yung occupation natin, poor body mechanics, pagka tumatakbo, mali yung uh, shoes natin, mali yung form natin, tapos mga poor posture, so nagkakaroon tayo ng degenerative changes sa ating mga joints kasi na worn out ang cartilage. Ano ba yung mga dapat na kainin? Ito yung mga payo ko sa inyo. Uh, sa physical therapist, ginagawa ko ito sa aking sarili. Um, ano yung mga dapat kainin? Ito, yung uh, kailangan natin ma-maintain ang healthy weight, healthy, maintain healthy weight sa form ng diet. Kasi ang paglulus, ang pagbabawas ng pagkain, pagbabawas ng weight is eighty-five percent diet and then fifteen percent exercise. Yung mga dapat kainin, ito yung mga dapat kainin para mabawasan ang timbang or healthy weight ay number one, yung fish, yung mga high in omega three fatty acid, no? Yung uh, like mackerel, galunggong, yung mga maliliit na isda, salmon, yung mga salmon, tuna, yan, mackerel, tuna, yan ang mga high in omega three fish oil. Tapos, um, pwede nyo rin makuha ang omega three sa walnuts, yung mga chia seeds, flax seeds, yung mga walnut. Instead of eating peanuts, I would recommend walnuts. Mas healthy at uh, high in omega three. Uh, broccoli has um, a natural anti-inflammatory too. Yung mga dark leafy vegetables high in vitamin A, C, and E. Ayan, so dapat kainin yung mga kangkong, spinach, kale, yung mga collard greens. Yan, kailangan natin ng uh, dark leafy vegetables sa ating katawan.
Instead of eating yung white rice, nako, yung mga processed food, yung mga uh, refined carbohydrates, wag po natin. Yung mga, mamaya i, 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 sasabihin ko sa inyo yung mga uh, inflammatory food. Ito mga binibigay ko sa inyong ideas, ito yung mga pagkain na to, ang tinatawag dito, anti-inflammatory food. Yan. So, maintain natin yung healthy weight. Number two, um, exercise. Mag-exercise tayo. Ang tamang exercise, yung mga low-impact exercise. Yung swimming is a good exercise. Uh, Tai Chi, yoga, kailangan natin ma-stretch ang mga muscles kasi nagiging tight yan. Kung tight yan, uh, magiging poor body mechanics tayo. Uh, stationary bike or bicycling. Yan yung mga tamang exercise, especially pag masasakit na yung tuhod natin, ma-minimize yung uh, high impact. Pagka nagbawas tayo ng timbang, Uh, like for example, nag-lose ka ng one pound. Alam nyo ba na ang one pound na decrease ng pressure, uh, one pound na weight, nagde-decrease ang pressure ng four pounds of pressure. So if you lose ten pounds of weight, nag, uh, nababawasan ng forty pounds of pressure sa ating knees. Imagine you lose ten pounds, nabawasan na agad ng forty pounds of pressure sa ating knees. Okay, so importante, healthy weight, eighty-five percent diet, fifteen percent exercise. Yung mga tamang exercise, bicycling, uh, swimming, yoga, tai chi, uh, walking still, avoid running, lalo na yung mga, mga masasakit ang tuhod. Okay? Um, last one, uh, take occasional yung mga N S A I Ds, yung mga, uh, not, not last one, this is the third one. Yung mga uh, anti-inflammatory medication, paminsan-minsan lang. Like for example, if you have uh, an acute inflammation, kailangan din natin uh, kung na, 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 uh, na-strain ng muscles natin, okay lang N S A I Ds, yung mga, um, yung mga Advil, yung mga ibuprofen, okay lang yung paminsan-minsan, wag lang chronic, wag lang lagi-lagi. No? Um, pwede rin tayo mag-take ng N S A I Ds. At the same time, uh, pwede rin ang physical, ang physical therapy highly recommended. Kasi natural treatment, uh, physical therapy, like yung mga videos na pinakita ko sa inyo, yung mga knee exercises, hip exercises, uh, importante, uh, natural treatment, physical therapy, like stretching, uh, exercise, pagka talagang masakit na, um, the best ang physical therapy treatment instead of taking medication. And um, yeah, so those are uh, yung mga talagang grabe na ang osteoarthritis, uh, cortisone injection, yung mga Synvisc, uh, yun yung mga other alternatives. Yung lastly, yung knee replacement, pero uh, most of my patients hindi na siya pumupunta sa knee replacement kasi We're avoiding, we can stop or prevent from progressing kung susundin natin yung mga tips natin dito. Uh, ano ba yung mga pagkain na, na dapat nating hindi na kainin? So yung mga pagkain na hindi na dapat kainin, yung mga processed food. Yung mga processed food, yung mga Spam, yung mga canned goods, yung mga corned beef, yung mga instant noodles, yan, mga matataas sa salt yan. Matataas sa mga um, omega six. Grabe ang, uh, ang mga canned goods, nakakataas ng blood pressure, naapektuhan ang pagka mataas ang blood pressure, maapektuhan ang ating mga arteries, magkakaroon tayo ng problema sa ating heart, uh, it can lead to diabetes. So, combination mga processed food, mga fast food, kailangan i-stop na natin kainin yan. Yan. Um, refined carbohydrates. Ano ba yung mga refined carbohydrates? Yung mga refined carbohydrates, yan yung um, cake, yung mga candies, yung mga uh, chocolate chip cookies, yung mga anything na nasa box at sa plastic, yan yung mga refined, yung mga bawal talaga sa atin. Yan. Tapos yung mga high corn fructose syrup, uh, yan yung mga hindi dapat kainin. Yan yung mga ant-, yan yung mga inflammatory food. Yung mga inflammatory food na yan, katulad ng, ng mga high in saturated fat, yung mga fried food, yung mga refined carbohydrates such as mashed potatoes, potato chips, white rice, white bread, potato bread, lahat yan mga uh, matataas sa high corn fructose syrup, yung mga candies, chocolates, yan, mga bawal kainin. Now, ano ba yung mga, ito yung dalawang importante. Yung iba hindi, hindi mahilig kumain ng fish. Actually, I would recommend uh, eat fish kasi mataas siya omega three uh, fatty acids, yung mga D H A, um, E P A. Ang pagkain ng fish, two to three times a week. Mga ganito kalaki, yung mga four ounce na yan. four ounce uh, twice a week, two to three times a week, enough na yon sa omega three fish oil. But kung hindi kayo mahilig sa, sa, sa fish, I would recommend, this is based on studies, powerful ito. This is a powerful antioxidant, uh, omega three fish oil. Ito ang pinaka-paborito kong supplement. Omega, number one, omega three fish oil. There's a lot of studies about omega three fish oil. Actually, they did studies uh, taking omega three fish oil, twelve hundred milligrams for eight weeks. Alam niyo ba, nabawasan ng joint pain, nabawasan ng stiffness, uh, in comparison to N S A I Ds, in comparison to um, over-the-counter pain medication, um, nabawasan din ang inflammation sa omega three fish oil in comparison to N S A I Ds. Omega three fish oil is equi- equivalent or even better than N S A I Ds kasi wala siyang severe side effects.
Wala siyang um, uh, long-term side effect ng, ng uh, N S A I Ds. Like, hindi siya nagkakaroon ng gas, hindi tayo magkakaroon ng gastrointestinal uh, condition. Uh, yung stomach natin, hindi nagkakaroon tayo ng ulcers. Yung kidneys natin, hindi naapektuhan, hindi tumataas ang blood pressure natin sa, sa omega three, omega three fish oil, actually nag-i-improve pa uh, at hindi naapektuhan ng ating system. It's all positive uh, benefits sa omega three fish oil. Hindi lang siya sa arthritis, sa rheumatoid arthritis, sa joint pain, napaka-effective ang omega three fish oil. Uh, take it for twelve, uh, every day, twelve hundred milligrams. Yan ang pinaka, um, sa akin, effective sa akin ito. Uh, it improves your blood pressure. It uh, improves your uh, blood glucose absorption. Kailangan din ito sa ating mga pasyente kasi ang omega three fish oil, makukuha mo lang siya sa diet and supplement. Okay, so uh, nag-i-improve din ang brain function, um, reduces the risk of heart problem, uh, improve uh, yung blood flow, yung arterial, uh, yung blood flow sa ating mga arteries. Yan. So, yan ang effect ng ating omega three fish oil benefits. Napakaganda. Number two, ito yung isa rin sa um, uh, superfood, like a powerful antioxidant. What's what we call number two, turmeric or cur-, uh, curcumin, curcuminoids. Yan, based sa studies, ang curcuminoid or turmeric, lalo na yung extract, um, nag-take sila ng between twelve hundred to fifteen hundred milligrams. Actually, it's a fifteen hundred, twelve hundred milligrams of curcuminoid. Sa studies na ginawa, nag-improve ang joint function, um, nag-improve yung, yung paglakad ng pasyente, yung joint mobility, nag-decrease ang swelling, uh, ang joint stiffness sa umaga, nag-improve siya by taking turmeric or curcumin uh, for six weeks. So yun yung studies na yan, napaka, uh, evidence-based practice, uh, randomized controlled trial, nag-improve ang ating joint function sa uh, osteoarthritis and rheumatoid arthritis, yung curcumin. Ang curcumin has been around for four thousand years, more than four thousand years. So, proven siya. So, I, I take it, I eat it. Uh, nilalagay ko siya sa aking rice, nilalagay ko siya sa aking salad, sa aking cha, sa aking tea. So, make it a habit na ilalagay ang curcumin kasi it's one of the superfood. Uh, nababawasan din ang pain. Katulad din ng omega three fish oil, ginamit din ang curcumin Para sa um, uh, osteoarthritis and omega three fish oil in comparison to N S A I Ds, yung mga um, pain medication. So, i-combine nyo lang itong omega three fish oil, turmeric, um, good for increased blood circulation, good for joint pain, uh, yung function, at uh, nakakabawas din siya ng uh, inflammatory. It's an anti-inflammatory. It's actually too potent uh, anti-inflammatory uh, supplement. So, highly recommended. Yan po ang ating um, dalawang powerful supplement na inumin every day. Um, and also, yung, of course, kailangan magsabi sa inyong doctor bago kayo uminom na ito. Kasi I don't know yung mga uh, interaction sa inyong mga medication, sa mga other conditions. Make sure you see your doctor and uh, ask about uh, this two supplements, turmeric and omega three fish oil. Um, highly recommended. And again, kung may kung madami kayo natutunan dito sa aking video, please like and share.